Na moinom din ka diretso og kuan len. Le, new sip og kuan. Kay something gid ni bisan ako ang amoy ba makasakit ni. Pwede man gud unta no, pero sikip lang kayo. Murag kuan ba? Diri ra pud ilang parking area oh.
You got drove in here.
Yeah. <laughs> Pero Tony said is really tight. Paingon mi sa balay nilang kung asa gapuyo si Ropi. Oh my. Oh, layo pa dani? Oh, careful, careful. Oh, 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 where is my umbrella?
Rush, rush.
My God.
Not even raining.
Hmm? It is raining. Jesus Christ. Oh my God, slowly, Jerry. Oh, di ba? I don't have umbrella.
Hurry, hurry.
Hurry, hurry. Siya na lang nag-umbrella. Oh my. Kalayo pa tayo, ani. Asa? Uy, naunsa naman.
Wow.
At pagkatapos naming uh, nagpagupit sa pamangkin or sa buhok ng pamangkin ko guys. So ito, ito kami ready to eat. So dito po kami kumakain sa seafood or is that seafood? Yeah, seafood chill at Elegant City. So ito yung kinakainan namin dito guys. Habang kami ay nag-aantay, busy kami sa mga C P namin at pag-o-order. So yan nga pala si lady who helping with us. So I'm thankful so much kasi nakita ko yung pamangkin ko.
At ito na guys, magbabayad na tayo ng billing. So first billing sa pamangkin ko. Again guys, dinala ko siya agad-agad sa doktor kasi nakita ko yung hitsura niya na hindi talaga maganda. Pagkatapos namin siyang binarber, kumain kami, dinala ko agad sa doktor. At ito na nga guys, nalalaman natin na siya po ay may conflict. Nasakit kasi yun nga, nag-yellowish yung mukha niya. I feel nga na-abuse yung pamangkin ko kasi wala siyang choice. Kasi wala siyang matirahan, wala siyang ano. So siguro ang inisip rin niya na sa tagal ng five years, nagtagal siya dun sa, sa bahay kung saan nakatira siya. Although, nagpasalamat pa rin ako kasi kinupkop siya. Pero para sa akin, hindi tama yung pagbibigay sa kanya ng salary, no? Nilagay nila ng or inano nila dahil nga ang bata ay walang um, choice dahil walang matirahan. So, masakit man isipin pero nangyari na, pasalamat lang kami na nakita namin yung pamangkin ko at sa tulong ng kapatid ko na si Sis, Sis Annie, tumulong rin siya sa pag, um, gagastos. Ayan. Ah, yung paa ng pamangkin ko nagswollen hanggang ngayon, hindi siya maka-wear ng mga, mga bagong tsinelas or mga ano nga tsinelas, no, yung talagang lumang-luma kasi nga hindi pwede siya na hindi maluwag ang isuot at um, talagang lumaki at umano yung paa niya. So there is something wrong kasi nung nakita ko yung ihi niya is pulang-pula. So pinakuhaan namin siya agad ng ano dyan, ng blood para ma-check. So ang laboratory niya na natapos ay blood at saka yung urine. So sa urine, ayun, nakita agad na may problema, malaki ang problema dahil sumasakit yung tagiliran niya. So thankful kami, nasabi ng kapatid kong isa, siya po ay pinapa uh, dream ng kapatid ko or yung mama nitong batang to dahil nga yung kapatid ko, ate, kung saan ka man sana nakikinig ka, ito na na tinutulungan namin yung anak mo. Dahil pinapa-dream niya yung isang kapatid ko. Ako naman, inisip ko kailangan hanapin ko siya na ako mismo makakita sa dalawang mata ko. Kaya kahit iba yung plano namin sa araw na to, nagpapasalamat ako at ginaguide ako ni Lord na makita ko siya. Makita ko siya at kailangan ko siyang dalhin dito sa doktor, sa private doctor para ma maasikaso siya agad. So yun lang guys ang ma-share natin.
Thank you for watching, guys. This is the story, a real story on my uh, pamangkin, ha. Pamangkin, I mean. So, kunting share lang guys. Siya po ay hinahanap ko ng maraming beses. So, every time na uuwi ako sa Pilipinas, nag-iisip ako kung paano ko siya hanapin dahil yung isang kapatid lang niya ang laging may kontak ako. At nung hiningian ko yung kapatid niya, wala daw siyang kontak. So, naghanap ako ng ibang paraan. Pumunta ako or kinausap ko yung pinsan or ibang pamangkin ko kung mayroon ba silang kontak yun. Uh, naalala niya yung kaklase niya. Uh, yung lola pala, yun ang tinirahan. Or kaklase niya before, yun yung tinirahan ng pamangkin ko. So, nagpasalamat ako kasi sa sa paramdam ng kapatid ko, mama ng bata, nga nawala na, nandun na sa heaven. At pinaramdam niya sa amin na kailangan ng tulong yung anak niya o yung pamangkin ko. At saka again, yung isang kapatid ko, lagi niyang pinapa, um, uh, ano pa pangalan nun? Pinapa-dream na sabi niya sa sa pang, uh, sa, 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 sa dream ng kapatid ko na um, Yung anak daw niya na pangalang R R. So, yun lang ang lagi niyang ilang beses daw niyang um, panaginip yun. Na yung anak daw niya na R R. So, yun pala ay may problema. So, medyo naresolbahan na ngayon. Medyo yun, babalik kami bukas sa, sa doktor kasi mayroon siyang liver check-up. Mayroon siyang, um, pangalan nito, mayroon siyang ultrasound at mayroon siyang, ano ba yung pang, basta tatlo sila guys. Para ano, kasi natapos na yung sa dugo at saka sa ihi. So medyo